Paano magka-star on reel sa iyong video? Ano yung criteria na hinahanap ni Meta rito? Magkano ang kikitain mo o equivalent ng star sa dollar? Yan ang matututunan mo sa video kong ito. Kaya kung interesado ka, tapusin mo ang video kong ito. Paano nga ba magkaroon ng star icon sa mga ina-upload nating Reels video? Ang criteria na ibinigay ni Meta noong una ay kailangan may mag-follow sa'yo na 1,000 followers sa loob ng 60 days. Okay? At take note, doon sila magpa-follow sa yung Reels video mismo. So, ibig sabihin, 2 buwan po ang hinihingi ni Meta na kailangan magkaroon kayo ng followers na 1,000 followers. At doon sila nag-follow sa inyong mga Reels video. Kagaya nitong sa aking ipinakikita. Now, itong update ngayon, 2023, ng Facebook Meta, okay? 500 followers na lang po ang hinihingi ni Meta na criteria sa loob ng 30 days. So, meaning, isang buwan. Kumbaga, pinababa niya. Okay? So, maghahanap kayo ng 500 followers sa loob ng isang buwan o 30 days na kailangan doon sila magpa-follow the same sa Reels video nyo, doon sa may follow icon button. Okay? At magno-notify naman po yan sa inyo kung saan sila nag-follow. At napaka-transparent po ng system ni Meta. Kaya nalalaman niya, mga ka-reels, kung saan nag-follow yung bagong followers mo. Okay? Kaya naman pala, may mga tutorial video ko noon na napapanood. Ina-advise nila sa mga new follower at sa mga viewer nito na mismong sa Reels video mag-follow. Ito daw yung organic way na gusto ni Meta. <laughs> If I know, <laughs> gusto lang pala nilang ma-hit, okay? Ma-hit yung requirement ni Meta na 1,000 followers na kailangan para magkaroon sila ng star on Reels, okay? Pero ngayon, mga idol, ha, bumaba na. Bumaba na yung requirement, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, 500 followers na lang sa loob ng 30 days o isang buwan. Okay? Doon mismo sa Reels video nyo sila magpa-follow sa may follow button. Yun po ang i-click nila. Kaya kagaya nung nasa itaas. Okay? Now, magkano naman? Itong star, mga idol, okay? Yung viewer nyo po o yung follower nyo po ang magbibigay nito sa inyo, hindi po si Meta. Ang ginagawa lang ni Meta, nagbebenta lang siya ng star <laughs> sa mga viewer nyo, doon kay Meta bibili ng star. Okay? Last time bumili ko eh.
Yung 50 star, 4.75 riyal yung halaga. 50 stars po yun. Tapos, meron pa siyang promo na another 50 star. So, ibig sabihin, 100 star lahat yon. 100 star lahat yung ibibigay sa'yo ni Meta. Tapos, babayaran mo ng 4.75 riyal. Yun yun sa akin. Kasi nasa Saudi po ako. Yun yung binayaran ko sa may card kasi ko na Mastercard na inopen ko dito. Kaya lang, nahack eh. <laughs> Nahack, mga idol, kaya hindi na ako nakakapagbigay ng star. Mantakin nyo, merong transaction na pumasok sa akin, euro ang babayaran ko. <laughs> Oh, hindi ibig sabihin, may gumamit nung Mastercard ko sa euro. Oh, mantakin mo yun. 10 euro <laughs> ang babayaran ko. Eh, equivalent ng 45 riyal something. Ayan. Kaya ang ginawa ko, pina-close ko na po yung Mastercard kong yun. Kaya gustuhin ko man na magbigay ako ng star sa inyo, eh siguro iisip muna ako ng panibagong paraan kung paano ako makakapag-avail ng star. Okay? Then, magkano naman ang equivalent ng star na ibibigay ng mga follower nyo? Ang equivalent po ng star sa dollar is 1 star equivalent 1 cent dollar. So, ibig sabihin, isang sentimo, isang mamera lang, kumbaga sa atin, sa peso. Ang isang star equivalent 1 mamera. Okay? Ang 100 star equivalent ng $1. Okay? Ang 10,000 star equivalent to $100. Yun na po yung convert ng into dollar. So, galaw-galaw lang, post lang kayo ng post, mga idol, at may magbibigay at magbibigay sa inyo ng star dyan. Actually, yung mga nagbibigay ng star sa mga followers nila o sa mga reels video na napapanood nila, pag nagagandahan sila at natutuwa, bibigay yung mga followers ng o yung mga nakakapanood ng video nyo ng star. At the same time, yung nagbibigay po, may balik din po yun si Meta sa kanya. Okay? So I hope na nakatulong ako at nakapagbigay ako ng linaw sa inyo kung paano kayo magkakaroon ng star icon sa inyong mga ads on reel, plus kung magkano yung inyong kikitain sa star. So hanggang sa muli, mga idol, sa susunod kong video, ang i-share ko naman sa inyo ay kung paano ako nagkaroon ng ads on reel. Gusto mo yon? O tutukan mo ads on reel, mga idol. See you, mga idol! At Happy New Year pa rin!